Kuan guys, ang ato ang ginagmay diri nga kuan. Nag 3 months na data karong adlaw. So dali ra kayong panahon bisag ginagmay lang ni. At least naay tag piso-piso. Piso-piso lang niya atong kuan diri, hinay-hinay lang sa ta. So mao na to ang kuan atay mga bugas. Upat ra na ka klase itong bugas. Dito. Na diya. Diri. So karon nag 3 months na ni siya. 3 months na ni siya. Naa ra gud ta sulod sa balay kay wala man tay pwesto. So diri lang sa ta naghinay-hinay. Hinay lang natin mga baligya nga kanilang gud mga kuan ginagmay niya mo din ako ang dishwashing nga ako apong gi kuan giripak-ripak. So mao ra na ato ang kaniya mga kindi diri diya. So, naghinay-hinay lang sa ko diri, mga kasari, kay kung di ta maghinay-hinay wala man tay laing income, mga kasari, kay wala naman ko nibalik og kuan ako mga kuan kasari na diri. Itong timbangan na diri ay sulod ani na diha na day mangga di ari day nagpahipi akong mangga. Na ang uban gisudod ako sa cooler kay hindi naman makuan, hindi masulod. So, while nga wala tay laing ref, sa cooler lang sa na diya ta, mga kasari. Nara sulod sa balay gud.
我跟你说，我要去学校。没有，我就是听你刚才。